Alas dos na po ng hapon ngayon pong January sixteen at ito na po ang magagandang kombinasyon ng four-digit lucky numbers para po sa mahihilig tumaya dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Ito po ang mga four-digit lucky numbers. Umpisahan po natin ngayon pong January sixteen ng two P M Pilipinas, seven seven two zero. India, eight nine two five. New Zealand, six six three one. Australia, one two five seven. Mexico, four nine two eight. Canada, three two seven four. Greece, one six seven five. Israel, two two six three. Las Vegas, five two one four. Saudi, eight four two six. Japan, one nine three eight. Italy, seven five two seven. Germany, two six nine zero. Korea, three one three eight. Dubai, five two five seven. Malaysia, six six nine three. Taiwan, two two six one. Thailand, seven three four four. Texas, two nine six zero. China, eight one three five. Singapore, two three nine one. Hong Kong, seven seven two one. At sa Sweden, seven eight three zero. Ayan po mga kalucky, kompleto na po ang ating mga lucky numbers. Pwede niyo po yung i-rumble mga kalucky kung gusto niyo para pag nabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Ingat po kayo sa mga fake account, dapat makakausap niyo muna ako.